Sarap dito sa Maynila. Kumakain. Oo yan. Hi, te. Ganyan suot mo.
Ako ng damit kaso wala naman akong
Tukan ako, sorry. Meron ako alam dito kasi taga dito. Oo. Ah, dali, sama ka dali. Doon. Dito yun.
Sugo yan eh, ano ka ba?
Ano to?
Sugo.
Diyan ko nga sinusuotan yung ano ko dati. Diyan na ako nagsusuot ng damit. Ah, naman diwalan ba yan?
Pero walang ano dyan, walang mga damit dyan na.
Ayun, oh. Oh, tayo. Tara. Mukhang may daming damit dito. Kasi kapos na yung damit mo eh, no? Burger. Burger King. Hello po.
Yes po.
Boss, anong pangalan nito ng lugar na to?
Ah, ito Jersey King by Boss Ace.
Oh, ang daming damit, grabe.
Okay.
Kailangan na kasi niya magkadamit eh.
Ha?
Kailangan niya magkadamit.
Oo, baka kasi magkapulmo niya eh.
Ako din eh. Kailangan.
Okay na, bossing. Labas ka na, bossing.
Ha? Ba't ako lalabas? Sasara ko nga para ano eh. Privacy lang natin eh.
Di ba siya lang yung ano, kailangan ng damit? Ha? Di ba siya lang ang kailangan, may kailangan ng damit?
Eh, parang siya lang ang kailangan?
Oo.
Ako.
Ang dungis mo eh.
Alam niya kung magbibili ng damit eh. Ate, makahawak na.
Hindi, dito lumayo ka dyan.
Ha?
Eh, bibili ka rin ba?
Ba't masama ba?
Hindi, bibili. Kasama niyo?
Ikaw ba yung Boss Ace?
Ano yun? Hindi ako, ano lang ako.
O hindi pala eh. Dapat ano ka? Dapat hindi ka ganyan.
Oh, sige, sige.
Puro ano ko eh.
Sorry na, sorry na, sorry na.
Bibili nga ako eh.
Sige. Oh, sige, bili na lang po kayo. Ayan, malulupit yung mga ano dyan, damit dyan.
Pati niya, susukatan natin.
Huwag mo nang hawakan. Huwag mo na.
Susukatin ko lang nga yung ano, titingnan ko kung gaano ko ano. Oh.
Okay na.
Anong kailangan natin dyan, boss?
Ayun oh, boss.
Ay.
Ikaw po yung boss Ace.
Yes. Anong kailangan ng kaibigan natin?
Oh, kita mo siya, hindi nga nandidiri eh.
Ha?
Kailangan po ng damit ni madam kasi baka
Hindi, distansya lang.
Ah!
magkapulmonya.
Distansya lang.
Tingnan niyo po, oh.
Naku, oo nga naman.
Oh, grabe na po, oh.
Huwag mo nang hawakan. Yung ano ba, yung ano.
Wala. Paano kaya to?
Meron ba para sa akin?
Boss, ikaw nga pumili, boss.
Ano ba to? Magpapatato ba o magbibili ng t-shirt or ano?
May tatuan din dito?
Oo, meron.
Ay, ito, tama-tama.
Oo.
Tatuan yung kulay puti para lumitaw.
<laughs>
Para matabil yung dila nung kasama mo, boss.
Oo nga eh.
Hindi, tama. Di may ano dito, boy tattoo.
Tattoo shop.
Tattoo shop.
Sige, ganito na lang. Kung wala siyang damit, eh, pwede ko naman pahiramin na muna siguro.
Ang laki, siya lang papahiramin mo, tapos ako hindi.
Kasi tsaka na tayo mag-usap pagka ano, nakaligo ka na.
Hindi, ako muna, nilalamig ako eh.
Oo nga, nilalamig.
O, siya muna.
Kanina pa ako nakatambay dyan sa ano oh.
Ano bang bagay?
So, ikaw muna.
Ito muna.
Ako muna.
Oh, sige.
Oh, ayan, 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 ayan.
Ayan, ito.
Ito ba?
Madam, total naka-black ka para hindi baka mahamugan ka dyan.
Eh, oo, layo ka lang ng konti kasi baka magmukhang jersey yan eh.
Sir, bahawak nga, sir.
Ate, model, tanong ako, model ka ng Burger King?
Noon.
Noon.
Anong kulay kaya? Anong kulay ng tattoo na ano, boss?
Puti, puti, puti.
Puti.
Unahin mo sa mukha.
Puno na eh.
Matabil talaga mga ano, ano.
Ha?
Puno na. Wala na tayo paglalagyan.
Hindi, ano yan? Ano yan? Di ba?
Patanggal nga.
Hindi pag naman makalbo.
Patanggal, patanggal.
Ah, ako?
Dito lang.
Ayun oh.
Ito?
Kasi syempre susuot ko to.
Anong tatanggalin ko?
Pwede ka pumikit.
Mukhang nanginginig pa.
Pumikit ka.
Ano ba yan?
Sige. Ah, tatalikod ako.
Sige. O, yung ano mo, nakadikit.
Sir, baka naman pwede tulungan mo ako.
Eh. Ay, sige, sige.
Galing ko sa'yo, oh.
Tandaan lang, baka sumabit.
Ah, nakadikit, oh.
Uy, baka sumabit yan oh.
O, sumabit, oh.
May kuryente ng Meralco ko.
Baka sumabit.
Ano ba yan? Ba't may ano dyan?
Hindi, may sumabit lang po, ma'am.
Ba't may kamote?
Umaangat.
Ano ba nangyari sa'yo?
Oo.
Lagyan natin boundary. Boundary.
Eh, hawa mo.
Eh, boundary.